Paano mo malalaman na pinaglalaruan ka na lang ng isang lalaki? Simple lang, mga kasawi. Kapag ka naramdaman mo sa isang lalaki na pinapaikot ka na lang sa mundo niya, yung bang kahit wala siyang binibigay sa'yo na talagang assurance na ikaw na lang, ikaw yung mahal niya, ikaw yung buhay niya, pero ang ginagawa niya sa'yo ay hindi ka niya mabigyan ng oras, hinahayaan ka na lang niya kung sino-sino yung mga kasama niya, hindi siya nagagalit at hindi na rin siya nagsiselos, hinahayaan ka na lang niya sa bagay na ginugusto mo. At talagang, alam mo ang pinakamasakit pa neto, hinihingian ka na lang ng mga bagay, pera, lahat ng gusto niyang bilhin, napabili niya na sa'yo at higit sa lahat, hindi na siya nahihiya sa'yo na ano ang sasabihin niya tungkol sa pera. At higit sa lahat, anong pinakamasakit? Kahit meron kang sakit ay wala siyang pakialam, hindi na siya nag-aalala sa'yo kasi nga hindi ka na niya mahal. Pinaglalaruan na lang niya ang damdamin mo, mga kasawi, dahil alam na alam niya na kung gaano ka niya paiikutin sa mundo niya, mga kasawi. Yan lamang po yung aking advice.